Bukod naman sa pag-alala sa ating mga yumaong mahal sa buhay tuwing undas, inaalala rin ng maraming Pilipino ang kanilang mga idolong namayapa na. Panoorin po natin ito. Hindi natatapos sa kamatayan ang paghanga sa mga iniidolo. At ngayong umaga, bisitahin natin ang ilan sa mga puntod ng yumaong personalidad na nagpamalas ng husay at di malilimutang kontribusyon sa larangan ng sining at politika. Sa Loyola Memorial Park sa Marikina, nakahimlay ang dating child star na si Julie Pearl Apostol Postigo o mas kilala bilang si Julie Vega. Sa kanyang puntod, makikita ang kanyang larawan at nakaukit na pirma. Sa di kalayuan, mabibisita ang puntod ng Philippines King of Rap na si Francis Magalona. Sa parehong sementeryo rin nakahimlay ang award-winning actor at writer na si Juan Marasigan Feleo o Johnny Delgado. Nasa bungad naman ang puntod ng aktres na si Nida Blanca o Dorothy Jones sa totoong buhay. Sa Loyola Memorial Park din matatagpuan ang veteran TV host, star maker at master showman na si Herman Kuya Germs Moreno. Kasama niya rito ang kanyang ina at ng iba pang yumaong kamag-anak. Puno naman lagi ng mga dilaw na bulaklak ang puntod ng mag-asawa at dating Senador Benigno Ninoy Aquino at former President Corazon Aquino na matatagpuan sa Manila Memorial Park sa Parañaque. Ramdam pa rin ang pagiging matinee idol ng dating heartthrob na si Rico Yan. Sa kanyang puntod, nakasulat ang ilang mensahe ng pagmamahal mula sa kanyang pamilya. Ilan pa sa mga nakahimlay sa naturang sementeryo ay ang dating YouTube sensation na si Jam Sebastian, komedyante na si Rene Requiestas, veteran actor Paquito Diaz, at radio and TV personality Helen Vela. Ang mga puntod naman ng action star na si The Boy o Rudy Fernandez at comedy king Dolphy ay matatagpuan sa Heritage Park sa Taguig. Habang sa Manila North Cemetery naman, nakalibing ang hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. o FPJ. Nakakamiss man silang makita sa telebisyon at pelikula, pero ang mga magagandang alaala na kanilang iniwan ay hindi kailanman mawawala at malilimutan.